Minsan, ang mga kwento ng karahasan nagsisimula sa mga lugar na akala natin pinakapayapa. Sa bahay, pamilya, komunidad. Dahil yung ginhawa at tiwala na yon, napapalitan ng dugo at ng kirot. Sa isang gabi, may tatlong buhay na nawala dahil sa isang taong nagdesisyon at isinabuhay ang pagkitil. So sa kwento natin, merong lalaki, si JC, and girl, hindi basta-basta yung kaso niya kasi triple murder te. And yung buong pamilya ng Marasigan yung pinatay niya. So si Tatay Amarillo, si Nanay Esther, at yung anak nilang si Janet. What happened was, si JC daw kasi merong dalang bolo tapos sinugod niya isa-isa yung mga biktima, hacked them, and then sinaksak pa sa mga vital parts. Yun yung gist, mga te ah. So, yung piskal, nilagyan ng pampabigat yung kaso, like yung treachery, nighttime cruelty, superior strength. Like, gusto talaga nilang gawing max level murder charge, ganon. Pero nung arraignment, si JC, bigla siyang nag-plead guilty, as in, oo na, ako na yan, ganon, walang kalaban-laban. Ang mali lang, si Regional Trial Court hindi nagpa-present ng ebidensya. Eh, capital offense to, dapat verify pa rin kung gaano kabigat yung krimen. Ang ginawa lang kasi nung judge, tinanong lang siya kung sure na ba siya sa plea. Tapos ayon, triple death penalty agad si kuya, one for each victim. So ayun nga, 'di ba? Tuloy yung trial ni JC. Sa side ng prosecution, tatlong witnesses yung dinala nila. Si Annie, si SPO2 Lucy, at si Dr. El Mario. So si Annie, foster daughter ng pamilya. And sabi niya, natutulog lang daw siya sa kwarto niya nung bigla niyang marinig sina Tatay Amarillo at si Nanay Esther na sumisigaw. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya si JC mismo na hinahack si Janet gamit yung bolo and madaming dugo. Everywhere. Buti kamo, mabilis si Annie mag-isip kasi pinatay niya agad yung ilaw, nilock yung pinto, and then nagtago kasi te baka siya na yung next. After ilang minutes, sumilip siya sa bintana and nakita niyang umalis na si JC. Paglabas niya ng pinto, ayun na nga. Sina Tatay Amarillo, si Nanay Esther at saka si Janet, lahat sila wala ng buhay. So then dumating si SPO2 Lucy and yung ibang police. They took pictures, nag-imbestiga, and nakuha pa yung bolo na ginamit.
Si Dr. Elmario naman, yung medico-legal, kinonfirm niya na namatay silang tatlo dahil sa matinding blood loss from multiple stab wounds. So, ayon te, si JC hindi na nag-present ng ebidensya kaya diretsong hatol agad yung RTC. Guilty siya sa tatlong counts of murder and ginamit pa ng court yung treachery, evident premeditation at unlawful entry para mas mabigat yung kaso. Yung resulta, tatlong reclusion perpetua, as in tatlong lifetime behind bars si kuya. Plus, need pa niyang magbayad sa mga pamilya ng biktima for civil indemnity, moral damages at exemplary damages bawat isa. So, after makonvict si JC ng RTC for 3 counts of murder, hindi pa siya nag-give up doon, girl. Nag-file siya ng appeal sa Court of Appeals kasi ang sa kanya, hindi naman daw napatunayan na murder yun eh. Yung argument niya, kulang daw sa detalye yung mga charge sheet at hindi rin daw na-prove ng maayos ng prosecution yung treachery at premeditation. Pero syempre, kontra agad si Office of the Solicitor General. Sabi nila, halata namang may treachery kasi ginamit ni JC yung bolo at inatake niya yung mga biktima sa gitna ng gabi habang tulog sila. Like, paano pa sila lalaban dun, di ba? So, ayun, te, si Court of Appeals, inaffirm pa rin yung guilty verdict ni JC sa tatlong counts of murder. Pero inayos lang ng slight. Sabi nila, may treachery kasi biglaan yung atake, pero tinanggal nila yung premeditation at unlawful entry. Yung nighttime, sinama na lang sa treachery yun. Binabaan rin nila yung moral damages tapos iniwan pareho yung civil at exemplary damages with 6% interest. In short, guilty pa rin kaya umakyat pa siya sa Supreme Court para ipaglaban na wala raw solid proof na murder talaga yun. Okay, so yung drama natin sa story na to, mga te, is kung mararecognize ba ng court yung mga qualifying aggravating circumstances or deadma na lang sila. So ayun na nga, sabi ng Supreme Court, medyo may sense naman yung appeal ni JC pero hindi pa rin siya fully panalo. Sinabi ng court na they still trust the findings ng RTC at CA kasi sila yung nakakita sa reactions at vibes ng mga witnesses. Like, sino ba naman tayo to question kung sino yung credible, di ba? Pero si Anne kasi talaga yung key witness. Sabi ng court, credible siya kasi kilala niya si JC and andun siya mismo sa crime scene nung nangyari yung pagpatay. Girl, she literally saw everything. And wala naman siyang rason para magsinungaling. Gusto lang niya ng justice for the victims, period.
JC claimed na mali yung pagkakasulat ng information kasi hindi daw nakalagay ng maayos yung treachery and premeditation kaya feeling niya hindi siya dapat guilty. Pero SC says too late na kasi dapat sa trial pa lang sinabi na niya yon. And since hindi niya ginawa yung mga remedies tulad ng motion to squash, waived na yon. Kaya kahit medyo sablay yung info, okay pa rin kasi napatunayan sa trial yung treachery. So, solid pa rin si Annie at guilty pa rin siya sa bolo slashing moment niya. Plot twist, mga te. So, nag-check si Supreme Court and sabi nila walang enough proof ng treachery kasi si Annie, nakita lang is yung aftermath, hindi mismo yung simula ng atake. Kailangan daw may clear na step-by-step details para masabing treacherous. Pero since wala, hindi pwedeng i-assume. Kaya kahit guilty pa rin si JC, hindi na siya murder. Wala ring ebidensya ng premeditation or plano. At si Annie, siya pa yung nagsabi na wala naman silang naging away. Yung nighttime aggravation, flop din kasi walang patunay na sinadya niyang gawin sa dilim para magtago. Kahit may bolo pa siya, hindi ibig sabihin nun may abuse of strength na. And yung cruelty or ignominy, hindi rin kinagat kasi wala namang patunay na gusto lang niyang pahirapan or i-humiliate yung victims. May mini-redemption naman si JC kasi nag-plead guilty agad siya. So nabigyan siya ng mitigating circumstance for being honest kahit late na. Final verdict ng Supreme Court, guilty pa rin si JC pero for 3 counts of homicide na lang. Hindi na murder, unfortunately. Sentenced siya around 6 to 12 years per count, so no more reclusion perpetua. May konting liwanag sa dulo ng tunnel for him, I guess. As for damages, kailangan niya magbayad ng civil, moral, at temperate damages sa bawat biktima with 6% interest yearly hanggang fully paid. Tinanggal na rin yung exemplary damages kasi wala namang aggravating circumstance. So, what's the moral of the story? Remember, kahit gaano pa kabait ang isang tao, hindi mo talaga alam ang nasa loob nila. Minsan yung, kilala ko yan, hindi yan gagawa ng masama. Sila pa pala yung grabe yung kulo sa loob. Lesson talaga here is kilalanin mo sila pero huwag kang bulag sa red flags. Dahil hindi imposible na yung pinakakakilala mong tao ang unang sisira ng tiwala mo. Hindi mo naman kailangan maging paranoid pero kailangan mong maging mapanuri. Huwag puro puso, gamitin mo rin yung mata at yung pakiramdam mo. Minsan kasi, tahimik lang ang danger pero matagal na pala tong kumikilos sa tabi mo. Ikaw, have you ever felt betrayed by someone you trusted?